So pagbalik na to, ah, naka-prepare na sila. O, nakarga na tanang mga hiraminta nga dalonon dito sa dagat kay dito daw magtiwas og kulo kabildo. Ah, nara, sige, o na namin, padulong na ta sa dagat.
Wow.
Isulod na ta ning mga basakan. Ay, ambot og asa ni dapit. Layo-layo po ning dagata kay lapad-lapad po gining basakan nga among gagyan ay makita ninyo na. Perting nindota gid taw na, pero perting mahala sa kilos bugas. Ano naman ni sila? Parbida na jud ning trabaho abi sa kung saon na to og istimokoy istibas, lugi kita sa mga kontraktor. O kita nagpabilin kita diri nga murag mura intawtag mga timos. Ginoo ta ning trabaho ay. O na, oh, anihono na ni hapit ba nagyelo na.
Wow.
Ah, layo-layo pa gyud ang atong gidaganan gikan dito sa highway nganhi padong aning dagat. So layo-layo pa gyud ang dagat pero kuan lang ning kalsadaha, rough road. Pero nindot na ikumpara dito sa ako ang taod-taod lang to na isabaw ang tunga parbida.
Di wow.
Nya niya makita na to sa unahan o kalubian, pero ang kilid ani mo na oh, mga humayan. Nindot gid gihapon kayo kay makita nimo ang bungtod ngadto sa atbang, ngadto sa makutob sa makita sa imong pananaw, tuwa naglublo na ang buntod oh. O, mga bukid na sa mga kasuyan. Pasalamat gyud ta sa kahitasan nga nag-create siya og makalingaw gyud sa atong mata. Na naandam na ta dinhi kay munaog naman pud ta kay ibilin ra daw ang mga sakyanan dire kay dili masulod ang mga sakyanan didto. Ay, so mo ni ato ang kahimtang ron, nagbaklay-baklay ta. Exercise sa tiil nga murag luya mga kasuyan. Ay, porbida. Nami diri karon sa punong mga kasuyan sa tanawa na punong. Ah? Paska na kini trabaho alagi. Tuan ning gimok na, murag na gid to'y sulod siguro ang isda kaning gimok man ah. Na muna naglibog na ta, malibog na ta usahay. Muna nindot og mahubog ka mga kasuyan kay kahog huwasan gid ka.
Babao ri sulod.
<laughs> O babao. Sulod. Ay parbida lingawa lagi ning magbaklay o niya mag-ubad tanan. Ah, dire ni plaster na aron mag-awit na sila.
Ka sa akin, di ko kakayanin kung Ika'y
Matabag di kayanin, basta musulod ka ng butanga, kayanin gina nimo. Parbida mo na ni akong mga kalumon diri. Oh. Nagyahay nagplaster, nagyahay naghamal. Ah? Kita ni taw-taw nagbulo video-video o sa ta una ta muhamal. Ato sa silang kuwaag hulagway aron maipakita na to ninyo. To ang amahan sa nagkanta to to to. To ara. Uh, mo na si Kaparmel. Atong kalumon. Ay, so salamat.